Nagsimula ang pelikula sa mga balita na nag-uulat tungkol sa pagsalakay ng mga alien sa mundo. Isang asteroid ang bumagsak sa Europa na may dalang mga alien na tinatawag na Mimics at mabilis nitong winasak ang iba't ibang kontinente. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, nagwagi ang hukbo ng mga tao gamit ang mga bagong mekanikal na kasuotan sa isang malaking labanan sa Verdun. Si Rita Vrataski, isang special force, ay ginawang bayani matapos niyang patayin ang daan-daang mga Mimics at naging simbolo siya ng pag-asa at inspirasyon ng sangkatauhan. Isa sa mga tagapagsalita sa balita na nagbibigay puri kay Rita ay si Major William Cage ng US Army. Isang araw bago ang operasyon upang mabawi ang Europa, nagising si William mula sa kanyang pagkaidlip habang nasa helicopter papunta sa London. Nakipagkita siya kay General Brigham, ang pinuno ng Western Allies, sa pag-aakalang nais ng general na gamitin siya upang pagandahin ang kanyang pampublikong imahe. Ngunit sa halip, inutusan siya ng general na sumama sa unang hukbo ng mga sundalong lalapag sa France para magbigay ng balita sa media. Dating kadete si William ng ROTC sa kolehiyo at walang karanasan sa aktwal na labanan. Kaya gumawa siya ng palusot para hindi siya ipadala, pero hindi siya nagtagumpay. Sa huli, sinubukan niyang i-blackmail ang general gamit ang media. Sa una, tila wala lang ito sa general, ngunit inutusan niya ang kanyang tauhan na arestuhin si William kaya agad siyang tumakbo, pero na-taser siya at nahimatay. Nagising si William sa maraming bag sa Heathrow Airport na naging base ng militar. Tinawag siyang Maggot ng isang sarhento at ipinasa siya kay Sergeant Farrell. Nakiusap siya na tumawag sa kanyang commanding officer pero sa halip, inihatid siya sa kampo ng mga sundalo. Napag-alaman ni William na nagpadala ng sulat si General Brigham kay Farrell na nagsasaad na isa siyang deserter na gagawin ang lahat para tumakas sa duty at pinaba ang kanyang ranggo, kaya hindi naniwala si Farrell sa kanyang mga palusot. Napunta si William sa isang grupo ng mga sundalo na tinatawag na J-Squad kasama sina Ford, Griff, Kimmel, Skinner at Nance. Nahuli silang naglalaro ng sugal ni Farrell habang pinapakilala si William at bilang parusa, pinakain sila ng mga baraha. Kinabukasan, naghanda sila sa pagsalakay. Hindi mapakali sa nerbiyos si William habang isinusuot sa kanya ang mekanikal na kasuotan nang hindi man lang itinuro sa kanya kung paano gamitin ang kanyang baril. Kalaunan habang nasa eroplano, tinutukso siya ng mga kasama na lalo pang nagpalala ng kanyang nerbiyos. Bago pa matapos magsalita Sergeant Farrell, natamaan ang likuran ng kanilang eroplano. Agad na tumalon ang lahat sa gitna ng kaguluhan at ang iba ay namatay. Nag-alangan si William na tumalon pero kalaunan ay nagawa niyang tumalon bago pa sumabog ang eroplano.
Bumagsak sila sa baybayin ng France at ang tanging nakita ni William ay puro kaguluhan. Sa kasamaang palad, isang eroplano ang bumagsak kay Kimmel. Agad siyang kumilos habang pinapagana ang kanyang mga armas, ngunit nakalock ito sa Japanese na salita. Isa pang eroplano ang bumabagsak papunta sa kanila, ngunit nagawang yumuko ni William sa tamang oras. Pagtingala niya, nakita niya si Rita na lumalaban sa mga mimics. Lumapit si Rita kay William, ngunit bigla itong natamaan at napatay mismo sa harapan niya. Sa takot, tumakbo si William palayo, pero hinarang siya ni Sergeant Farrell. Nagtipon muli ang kanilang grupo at napagtanto nilang tila alam ng mga kalaban ang kanilang pagdating. Habang inaayos pa rin ni William ang salita ng kanyang armas, napansin niyang may gumagalaw sa lupa. Agad niyang binalaan ang kanyang grupo pero agad na nilipol ng mimic ang buong grupo. Naiwan si William at sa huling sandali, napagana niya ang kanyang armas at nagawa niyang patayin ang mimic na pumatay sa kanyang mga kasamahan. Sandali siyang nagdiwang nang lumitaw ang isa pang mimic na tila kakaiba sa normal na mimics. Sinubukan niyang barilin ito, ngunit naubusan siya ng bala. Sa oras na yon, kinuha niya ang bomba sa tabi niya at sumabog ito kasabay ng pag-atake ng mimic. Pareho silang namatay sa pagsabog at naabsorb ni William ang dugo ng nilalang. Agad na nagising si William sa gulat sa ibabaw ng mga bagahe, bumalik sa oras kung saan siya unang nagising. Muli siyang sinalubong sa parehong paraan ni Sergeant Farrell at dinala sa kanyang squad. Ang mga pangyayari ay naulit ng eksakto. Dahil dito, nagagawa niyang hulaan ang mga susunod na mangyayari. Kinabukasan, naulit rin ang mga pangyayari sa kanilang pagsalakay. Muling lumapit sa kanya si Rita, ngunit sa pagkakataong ito, nailigtas niya siya mula sa kamatayan, ngunit siya ang natamaan ng pag-atake. Umalis si Rita at napatay si William ng isang mimic. Muli siyang nagising, ngunit sa pagkakataon iyon, sinubukan niyang kumbinsihin si Sergeant Farrell sa pamamagitan ng pagsasabi ng personal na impormasyon ni Farrell, pati na rin sa mga pangyayari at pangalan ng grupo ng J-Squad. Ngunit inisip nilang nababaliw siya kaya tinakpan ang kanyang bibig ng tape. Bumalik sila sa dalampasigan at sinubukang iligtas si Kimmel, ngunit siya ang nadurog. Paulit-ulit siyang sumubok at unti-unting pinahusay ang kanyang kakayahan sa bawat pagkamatay niya. Nagawang puntahan ni William si Rita at sinubukan niya itong iligtas at balaan na mamamatay silang lahat doon. Matapos mapansin ni Rita na kaya ni William hulaan ang mangyayari, ibinaba niya ang kanyang espada at sinabi kay William na hanapin siya pag muli siyang nagising. Nagkaroon ng pagsabog na pumatay sa kanilang dalawa at muling nagising si William. Sa pagkakataong ito, naging kalmado si William at iniwasan niyang mahuli ang J-Squad sa kanilang pagsusugal. Sumunod ay nagkaroon sila ng physical training kung saan nagplano si William na tumakas para hanapin si Rita. Gumapang siya sa ilalim ng truck ngunit nabigo siya sa unang subok at namatay. Nagawa niyang tumakas sa ikalawang pagkakataon at pinuntahan si Rita. Natagpuan niya si Rita na nagsasanay at galit itong sinalubong siya, pero ipinaliwanag ni William na siya mismo ang nag-utos na hanapin siya paggising.
Naintindihan ito ni Rita at ipinaliwanag na nakuha ni William ang kakayahang i-reset ang oras mula sa asul na mimic na tinatawag na Alpha matapos niyang maabsorb ang dugo nito. Ibinunyag niya rin na nangyari din sa kanya ang nangyari kay William, ngunit nawala niya ang kakayahang iyon. Agad siyang ipinakilala ni Rita kay Dr. Carter, isang pisiko at biologist. Siya lamang ang may sapat na kaalaman tungkol sa mga mimics at ang tanging naniniwala sa kwento ni Rita. Ipinaliwanag ni Carter na ang mga mimics ay parang nervous system at kinokontrol ito ng tinatawag na Omega. Ang Omega ang nagbibigay sa Alpha ng kakayahang i-reset ang oras tuwing may namamatay sa kanila at alam din nito ang hinaharap katulad ni William. Kapag nanalo ang tao, iyon ay dahil pinayagan lang sila katulad ng nangyari sa digmaan sa Verdun. Kapag nararamdaman ng Omega na nawawalan ito ng kontrol sa kapangyarihan, hahanapin nito ang nakakuha at magpapadala ng mga pangitain tungkol sa lokasyon nito. Naranasan ito ni Rita pero hindi niya narating ang lugar dahil mawala sa kanya ang kapangyarihan. Dahil wala pang mga pangitain si William, sinanay siya ni Rita sa pakikipaglaban. Hindi maganda ang kanyang naging performance sa unang pagsasanay. Ipinaliwanag ni Rita na kailangan niyang siguraduhing mamamatay kung ma-injure siya sa digmaan. Binunyag ni Rita na nawala sa kanya ang kapangyarihan matapos siyang turukan ng ibang dugo ng tao matapos siyang ma-injure at magising sa ospital. Sa tuwing nasusugatan si William sa pagsasanay, pinapatay siya ng paulit-ulit ni Rita upang magsimula muli. Kalaunan, nagsimula siyang magkaroon ng mga pangitain tungkol sa Omega. Inilarawan niya ang lokasyon nito kay Dr. Carter at sila ay nagplano ng pagtakas mula sa dalampasigan. Paulit-ulit nilang sinubukan ang pagtakas, maingat na pinag-aaralan ang bawat galaw, ngunit sa bawat pagkakataon, lagi silang namamatay. Dahil sa kanyang depression sa paulit-ulit na pangyayari, tumakas siya at hindi sumama sa digmaan at pumunta sa London mag-isa upang uminom sa isang bar. Gayunpaman, doon niya nalaman na matapos silang matalo sa dalampasigan, tuluyan nang nasakop ng mga mimics ang London at muli siyang namatay doon. Bumalik si William sa pagsasanay at lalong naging bihasa. Samantala, natuklasan ni Dr. Carter ang lokasyon ng Omega, ngunit sabi ni William na hindi iyon sapat dahil hindi pa rin sila makaalis sa dalampasigan. Sa sumunod na loop, muli nilang sinubukan ang makipaglaban at mahusay na pinuksa ang mga mimics. Sa unang pagkakataon, nalagpasan nila ang dalampasigan at nakarating sa park at nagplano ng pagtakas. Nakahanap sila ng sasakyan at nagmaneho, ngunit isang mimic ang umatake pero agad din nila itong pinatay. Sa kanilang pagtakas, naubusan sila ng gasolina at narating ang isang farmhouse. Sa likod nito, natuklasan nila ang isang helicopter at nais ni Rita na gamitin ito para agad makapunta sa lokasyon ng Omega.
Habang inaalis ni Rita ang tali ng helicopter, natuklasan ni William na may iniinda siyang sugat na kanyang itinatago. Tinulungan niya itong gamutin habang patuloy na nagpupumilit si Rita na hanapin ang susi ng helicopter sa kabila ng mga pagtutol ni William. Pinagtimpla siya ni William ng kape at nilagyan ito ng tatlong asukal. Nagulat si Rita na alam ito ni William. Ibig sabihin, narating na nila ang lugar na ito ng ilang ulit. Pinilit niya si William na magsabi ng totoo at inamin nitong matagal na niyang hawak ang susi. Ayaw niyang simulan ang paglipad dahil palaging namamatay si Rita. Ngunit kinuha ni Rita ang susi at pinaandar ang helicopter, nag-trigger ng pag-atake ng Mimics at napatay siya. Nagawang patayin ni William ang Mimic, ngunit natagpuan niya si Rita na namatay. Dahil dito, hinayaan niyang patayin siya ng iba pang Mimics upang magsimula muli. Sa pagkakataong ito, nagbago ang isip ni William na isama si Rita. Mag-isa siyang sumabak sa misyon hanggang sa makapunta sa farmhouse. Pinatakbo niya ang helicopter at narating ang lokasyon ng Omega. Nang marating niya ang kinaroroonan ng Omega, wala ito doon. Sa halip, sinalubong siya ng isang Mimic. Dumating din ang isang Alpha, kaya sinubukan ni William na magpakamatay, ngunit pinigilan siya ng nilalang. Sa kabutihang palad, nagawa ni William na makagapang sa ilalim ng tangke at nalunod siya. Ipinaliwanag niya kina Dr. Carter na ang mga pangitain ay patibong lamang para mabawi ng Omega ang kapangyarihan. Ang tanging paraan upang mahanap ang Omega ay ang device na ginawa ni Carter na nagpapadala ng signal sa Omega. Ngunit nakumpiska ito ni General Brigham. Nagplano silang umalis para kunin ito, ngunit sinabi ni Carter na kailangan itong isaksak sa buhay na Alpha. Pero sinabi ni Rita na pwede itong gamitin kay William dahil nasa kanya ang kapangyarihan. Bumalik sila para kunin ito at palihim na pumasok sa opisina ng general. Ipinakita ni William na alam niya ang hinaharap at ipinaliwanag kung paano sila laging natatalo sa dalampasigan. Ipinabatid na kailangan nila ang nakumpiska niyang device galing kay Carter para mahanap ang Omega. Pero kahit ilang beses nilang subukan, hindi pumayag ang general. Pero sa pagkakataong ito, ibinigay ng general ang device kay William. Habang papalabas sila, bigla silang inabangan ng mga sundalo. Tumakas sila gamit ang isang sasakyan at ginamit ni William ang device. Nakonekta siya sa Omega at natuklasang nasa Paris ito. Bago sila makalayo, inatake sila ng sundalong naka-exosuit at nawalan sila ng malay. Nagising si William sa hospital at nagulat nang malaman niyang tinurukan siya ng dugo ng ibang tao. Dumating si Rita at sinubukan siyang patayin para i-reset ang oras, ngunit sinabi niya na wala na ang kanyang kapangyarihan dahil tinurukan siya ng dugo. Palihim silang tumakas mula sa ospital at nagplano na patayin ang Omega, ngunit kakailanganin nila ng mga sundalo. Naisipan ni William ang J-Squad at sa pagkakataong ito, nakumbinsi niya ang grupo na tumulong sa pamamagitan ng pagsabi ng kanilang mga nakaraan, lalo na sa presensya ni Rita.
Nagnakaw sila ng isang ship ng militar at lumipad patungong Paris. Bago sila makarating sa kinaroroonan kung nasaan ang Omega, sinalakay sila ng maraming Mimics. Ang kanilang eroplano ay bumagsak, ikinamatay ng ibang kasamahan sa kanilang grupo. Nagtipon silang muli, ngunit kapos na sila sa bala at armas at napakababa ng tsansa na mapuntahan ng Omega. Nakaisip si William ng paraan gamit ang bumagsak na ship at gamitin ang engine nito para itulak papunta sa lokasyon ng Omega. Nagpaiwan sina Griff at Skinner upang pigilan ang mga dumadating na Mimics, ngunit naubusan sila ng bala, kaya napagpasyahan nilang magsakripisyo at nagpasabog ng bomba. Pagkatapos, nahabol sina William ng mga Mimics sa ship, kaya ginamit niya ang machine gun upang patayin ang mga ito habang si Rita ang nagmamaneho. Bumangga sila sa pader at tumilapon sila sa gusali kung saan naroon ang Omega. Agad silang kumilos at nag-iwan si Rita ng bomba para sa paparating ng mga Mimics bago tumalon sa butas. Narating nila ang parking garage kung saan nakalubog sa tubig ang Omega, pero nakita nilang may nagbabantay na isang Alpha. Nagboluntaryo si Rita na isakripisyo ang sarili para ilayo ang atensyon ng Alpha sa kabila ng pagtutol ni William. Bago siya tumakbo, sinabi niyang sana ay nakilala niya si William sa mas magagandang pagkakataon at hinalikan siya bago umalis. Ginamit ni William ang pagkakataon upang lumusong sa tubig, ngunit sa oras na yon, nahanap si Rita ng Alpha at siya ay pinatay. Lumangoy si William sa Omega, ngunit naramdaman ng Alpha ang kanyang presensya, kaya agad siyang hinabol nito. Nasaksak siya nito sa likod, pero bago pa man mabitawan ni William ang mga granada, nagawa niyang bunutin ang mga safety pins nito. Dahilan upang sumabog ang Omega at bumagsak ang lahat ng mga Mimics. Habang namamatay si William, na-absorb niya ang dugo ng Omega sa kanyang katawan at umitim ang kanyang mga mata. Nagulat na nagising si William sa helicopter patungo sa London sa parehong umaga bago ang pagsalakay. Paglapag niya, nakita niya sa balita na matapos ang misteryosong mga pagsabog sa Paris, ang lahat ng Mimics ay nag-collapse, dahilan upang ideklara na tapos na ang digmaan. Pumunta siya sa base at nakita niya ang mga miyembro ng J-Squad. Lahat ay buhay at nasa mabuting kalagayan. Agad niyang hinanap si Rita. Sa pagkakataong ito, iginagalang siya ng lahat bilang isang nakakataas. Ngunit nang makaharap niya si Rita, galit ulit itong sinalubong siya. Ngunit ngumiti lang si William sa sobrang tuwa. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong video.